Malabo raw na maipasara ng tuluyan ang Madlum Cave at River kung saan nalunod ang pitong estudyante ng Bulacan State University. Bahagi raw kasi ito ng Biak na Bato National Park na isa na ring tourist spot.
Pero sa ngayon, sarado muna ito habang gumugulong ang investigasyon sa insidente. Makibalita tayo kay Charis Victorio.
Sa pagsusuot ng itim na damit, idinaan ng mga taga Bulacan State University ang pagluluksa sa pagkamatay ng pito nilang kaeskwela. Mula sa mga estudyante hanggang sa mga guro at iba pang empleyado. Sa maliit na paraan daw nilang ito, maipapaabot nila ang kanilang pakikiramay sa mga naulila ng mga biktimang nalunod nitong Martes sa Madlum River sa San Miguel sa gitna ng kanilang field trip.
Isa po itong matinding trahedya na for one hundred ten years ng Bulacan State University, ngayon lang po ito nangyari.
Masakit po na nakakalungkot na nangyari po yun kasi wala naman po may gustong mangyari na mawala po sila.
Nagdaos din ng ilang misa para sa mga biktimang mga first-year tourism students. Sa isa sa mga homilya, sinabi ng pari na unahin na raw muna sana ang pagtulong sa mga pamilya ng mga biktima imbes na magsisihan sa nangyari. Kahapon dinalaw ni BulSU President Doctor Mariano de Jesus ang burol ng mga biktimang sina Jeanette Rivera, Michael Alcantara, Michelle Ann Bonzo, Magdalene Navarro, Sean Rodney Alejo at Helena Marie Marcelo. Kasama ni De Jesus ang iba pang opisyal at guro ng unibersidad. Hindi napuntahan ang burol ni Maiko Bartolome na dinala sa Quezon City kung saan ito cremate. Maayos naman ang naging pagtanggap ng mga kaanak ng mga biktima sa mga taga-Bulso. Pero hindi pa rin daw maiaalis sa kanila ang hinagpis dahil sa sinapit ng kanilang mga mahal sa buhay. Ang pamilya ni Helena Marie Marcelo hindi tinanggap ang tulong pinansyal na ibinigay ng pamunuan ng unibersidad. Ayon sa ama ni Helena, hindi naman daw kasi kayang tumbasan ng pera ang buhay ng kanyang anak. Prioridad daw nila ngayon ang mailibing muna ang anak tsaka asikasuhin ang pagsasampa ng kaso laban sa paaralan. Balak daw na magsasama-sama ng mga pamilya ng mga biktima para pag-isahin na lang ang mga isasampang kaso.
Kung sino dapat managot, managot. Ala kaming, hindi kami against sa B S U. Ang gusto ko lang, yung, yung mismong, yung mismong uh, itinerary ng College of Tourism na yon, inaproba, may approval, may coordination sa L G U.
Nauna nang sinabi ng pamunuan ng BulSU na handa nilang harapin ang mga kasong isasampa laban sa kanila. Naiintindihan din daw nila ang mga kaanak ng sinawing palad nila mga estudyante. Tuloy pa rin daw ang pagbibigay nila ng tulong sa mga pamilya. Sa ngayon, nagsasagawa na rin sila ng investigasyon, maging ang Commission on Higher Education o C H E D.
Ano ba yung learning objectives ng educational trip na to? Ito ba'y matututunan sa ibang bagay o mas mabuti bang field trip?
Sa mga huling litratong nakunan bago ang trahedya, makikita pa sa gitna ng rumaragasang ilog ang mga biktima. May lubid na nakakabit para hawakan ng mga bata sa pagtawid, pero hanggang sa gitna lang ito ng ilog. Kaya nang dumating ang malakas na agos ng tubig, naipit sa gitna ang mga bata.
Bakit wala kayong kasamang teachers?
Ko po alam. Nung pumanik po kami ng bundok, sa batch namin wala po ang teacher.
Parang project po namin. Tapos, kapag maganda po yung gawa nyo, exempted po kayo sa finals. Kaya kami sumama.
Charis Victoria, Nagbabalita, Pilipinas.